Shortcut lockdown shoutout po. Ay, may sky go pala dito, oh. Ito na lang kaya, no? Not yan, <laughs> Ayan, Osip, shortcut lockdown. Salamat. Thank you, thank you, thank you. Ay, buhay. Muhammad Lumabaw Haji Dato. Salamat, pre. Thank you so much. Salamat, support. Love you. Abandon, huh? Dito tayo sa may gilid. Sa may gilid na dito tayo sa gilid na may gilid. Pag may kalaban dito, baba na... Oy, ay! Nakatakot naman to kalaban, no? Oh. yai yeah, Ya, ito na yan. Pre, hindi ka na mabiro, pre. Pre, nagjo-joke lang ako, pre. Hindi ka na mabiro, pre. Pre, joke lang, pre. Pre, joke lang, pre. Joke lang, pre. Yati na yan, may kalaban di Dayrod pa nagigilaban ni Spear, Gyatar, yung pastil, yawar, Gyatar, Rod. Yun sa may kalimutan, Rod. Ay, ay. Jukla boy, jukla boy, kit kit ako itlog bay. Uy, di pucha. Be, back up mo dito, bre. Bre, bre, sunugay itlog, bre, bay. Yati na. Yes, eh, spread, darabirada, bre, di Importante, makler natin YON eh, pinaka-importante sa lahat. That is the most importanting Makuha natin yung mga, yung mga objective. Diba? Objective, birada ba? Hi, Jiro Santos. Salamat sa ipre. Thank you so much for sharing my stream. Thank you, thank you, Jiro Santos. Ayan, salamat, salamat. Pre, banatan mo nga to pre. Oh. Kumukulit, eh. Ito, pre. Ito, pre. Babanatan ko, pre. Pre, pre, pre. Papasok, pre. Alam niya, no? Alam niya, no? Marunong. Mautak niya niya. Oh.

Patayin si Balmod! Patayin si Balmod! Patayin si Balmod! Ito pa! Si Kadita! silangoy Langoy Langoy! Si Langoy Langoy! Patayin si kailangan ko makuha yun, kailangan ko makuha yun. Kailangan ko yung makuha! Oh, gigil na gigil talaga si pare. Oh, gigil na gigil talaga si pare. Oh, gigil na gigil si pare. Oh, gigil na gigil. Oh, yes, shit! Wisit ka ni sila ni Mal. Wisit nga. Wisit ka, wisit ka, wisit ka. Gaderot ka, murang kaglubot! Sige ka, kitkit! Ginagkitkit mo akong armor. Yawa ka! Pero okay lang. Ganun talaga eh, mamamatay talaga tayo doon no? Eh. no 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 chance anymore. Yeah. Every okay, banana niya, every every. Eh, okay, ah, sige, banatan niya, pre. Parang kayo yung binanatan diyan ah. Isip pang direct na to si Raul Bastos. Ewa ni bal. Ah, ay nako. Ayan lang natin tong Bastos Itong Dyroth na to Hindi niya inaata oh. ko beautiful... Takot yan kasi Alam niya kasi na lalakas ako eh Kaya hindi niya binabanatan eh Heh. Ano ka ngayon? Ha? Ano ka ngayon? Hindi niya binabanatan Medyo malayo ah Patay ako dito ah Okay lang ba? Sacrifice na natin Sacrifice na to Paalam na to pre Kala na ito pre Sacrifice na tawag doon Ano lang yun Sacrifice lang Sacrificio di Pogi ba Ayan na pre Papunta dyan pre Up Ayan o oh, Ayan o oh, Ayan o oh. Si Balmod Si Balmod Banatan nyo si Balmod Banatan nyo si Balmod Banatan nyo si Balmod Nice Good job Very good team ay uh, hindi talaga ako papuntahin dito. Grabe yung islo. Na natin pansinin yan. Hindi naman ako mapapatay niyan eh. <laughs> Pero mamaya ka sa akin, babanatan kita with with feeling is in left and right In feeling is in left and right. Oh, shit. Pwisit <laughs> talaga. Pwisit talaga tong direct na to. attackopre Oke okay, no The enemy has Eh, enggak ameke Nice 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 good job. Nice one. <laughs> ang tawag nun? Ah, bullshit talaga. Ang hirap talaga kalaban ka rin si Dairot, pre. Matigas. Yan lang, hinahabol dun sa taas. <laughs> okay, sige, banatan mo yan, pre. Dito na ako sa taas, pre. Ito, pre. Ito, pre. Uy, to. Ito. Isit ka! Talon ka ng talon! Mura kang may bulati! Hayop na yun. Talon ng talon. May bulati yata tong hayop na to. Ala, naglag. Patay, naglag. Patay ni bay! Naglag ko bay! Pero mananalo kami dito. Nararamdaman ko. Tangay na talaga tong hype na to. Launch, Visit ka wang ka, puro katalon, puro katalon, puro katalon, murag kag na eh, bitok! pre, patayin na natin yan pre, Korean. Ayan hey, pre, patayin ko na yan pre. Kaya lang, Hindi ko mabibirada eh, joke lang. Layo eh. Launch, Patay na naman yata ako dito. <coughs> Tas, tas! Yawa ka, wangwang ka. Puro katalon, talon, ah. Murag kami bulati, ha? Ah. Pisti, yawa. Patay ka na. Nice. Oh, nandito, pre, oh. Oh, tingin na mo. Wala nang damage, oh. Nice. Jab. I love it! Push, push! Pati puta, may kadita pala. He's swimming, mga kuitlog! Yung dipunggol! Langoy! Yawa! Sakit kayo! Gilangoy yan ang kuitlog! Nalumos! Oh my gosh! Hi Malady! Padol Pastor, Shara Sibri, salamat support, thank you so much for love you. Alright, let's go for another one. Oi, chill kayo dyan ha, chill, chill, chill. Chillax. Yun lang, basag sa taas. Grabe tong si 1 on Tapang talaga, oh. Kahit anong mangyari, na-push talaga forever. Gago ka. Matay pa tuloy si pare. <laughs> Sorry, bae. Na-matay talaga, bae. Hindi ka sana mamatay doon, bay, kung hindi dahil sa akin, bay. Tawa hmm, ka. Nice one, baby! Good job! Just push! Just push! Just push! Push lang, push lang! Tower down, tower down, tower down! Hoy, Ryan, liwanag! Thank you so much for sharing my stream Kay Bernie De La Rosa Salamat din sa iyo Thank you so much Salamat, salamat po Thank you, thank you, thank you, thank you Nice, ah, galing Good job Very good pa sa very good Yan Naku po Ayan na Lumipad na Lumipad na si paring supot hmm, Yawa ka Ikaw pa yawa ka. Tara pre, tara pre, tara pre. Push pre, push pre. Nice, sige, takin mo yan pre. Mm, nice. TD, TD. Good job, good job. Oh, back ako, back ako, back ako, back ako, back ako, back ako. Bakol, bakol! Wait lang pre, wait lang pre. Punta ako sa baba pre. Papakyot ako dito sa baba. Sigay mo na sa akin to. Nice. Thank you. Thank you so much! Oh. Dito ka mo sa gawas na, kay live ko. Sige na, sige na. Dito ka mo sa gawas. Dali, ah. Oo, dito ka mo sa gawas. Dali. Oo, may oras na siya. May oras na. Oo. Oh, Oo. Oh. Oh, oh. Tam, bilis naman nito Bilis naman ito! Shit, dito ka mo, dito ka mo. na yun. Puro talon. May bitok siguro yun. May bulati. Basta mga 1-1 yun. May bulati yan eh. Hi, Andreano Lozano. Thank you so much sa 10 stars. Salamat po. Thank you. Thank you, pre. Napakapait naman no, ni paring kan. Puro talon. May bulati, pre. Joke lang. Hoy, sayang. Isit yun na, ah. Dapat di ko sinapak you know? Prechel prechel pre May wang wang eh gather up, gather up Sige pre dito lang kami Manggugulo dito Okay papunta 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 15 minutes pa yung kan ko Sana hindi ma... Hindi naman siguro abot yan Nice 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 Good job, good job team, good job team. Good job, good job. Nice. Oh boss, GG. Wala na magagawa to. Pak! Mm, gaga ka. Kanina ka pa. Pusin na natin to pre. Nice. Hi Nicole Dia, shoutout out po. Salamat support. Thank you so much. Salamat, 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 salamat sa pag-share. Thank you, thank you. Love you, Dipongol. Ang hirap na maging bibi dito eh.